Eto, nakita nyo to, oh. Saglit lang namin kinuha dito sa tabing ilog. Ang dami na. So, free-free ka na na makakapag-gulay. Ayan, kung masipag ka lang dito. Tapos, ang maganda pa niyan, pwede kang mamulot din ng nyog. Ganon dito sa Bicol. Pagdaan mo sa mga nyugan, may mapupulot kang nyog, panggata, libre na din. So, hindi ka magugutom dito. Ang kailangan mo na lang, ibigas. Gusto nyo ng gulay, dito lang kayo pumunta sa malapit sa ilog. Dito napakaraming uh, magugulay dito kagaya nito. Ito ay pako. Ayan. Kita nyo. Yan, ito yung pako.
Ayan, ang pako.
Tapos, maraming klase ito eh. Ito, ito, pako din to, pako. Yan. Ito yung pako. Ito, pako din to. Oh. Oh. Ang dami, oh. Ito pako.
Paano malalamang pako?
Ito yung ano, pakikita mo hindi siya, ano, tawag dito, makintab, hindi siya magaspang. Yung pino siya.
Hmm. Katulad nito, hindi. Hindi to pako.
Ito hindi ito.
Hindi yan pako.
Matanda na siya, yung matanda na siya.
Matandang pako. Ay, ito. Pako pa rin to.
Pako.
Oh, pako yan.
<laughs>
Ito, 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 mga to, oh. Kita mo, yung mga pako. Mas ma mas maraming lumalabas na pako pagka umulan. Yung mga, mga fresh na fresh yung pako niya.
Hmm?
Oh, pakita mo yung pako. Ito yung pako, oh, tingnan mo.
Pako.
Pako pa ya?
Napaka.
Hindi na yan.
<laughs>
Gurang na.
Ito ho.
Dito lang yung nagkalat sa ilog. Sa tabing ilog. Kita nyo yan. Pakita, pakita mo yung ilog. Yan yung ilog.
Ayan.
Sa tabi ng ilog. Yan.
Ito ang ilog.
Yan. Dito nabubuhay ang mga pako na yan. Ito, tingnan mo ito, ito. Ito. Ang dami, oh. Hmm. Dami. Oh, pako.
Ayun nga, dito ako nakakuha eh ng marami. Ito, oh, pako.
Yan, oh, pako, oh.
Hmm. Gusto mo yung pako.
Yan. Madami yan dyan sa ilalim ng mga, ano.
Hmm, pa.
Ito, ito.
Ano masarap na luto dyan?
Ginataan, siyempre. Paborito ng mga Bicolano.
Dito ah.
Lagi may gata. O kaya, ano, masarap to may suso.
Ah, suso.
Sardinas pa.
Sardinas daw.
Uh, ginisa, sardinas, pwede din.
Ginisa?
Parang style malunggay lang din yan.
Hmm.
Sabi ah, this is pako. You want pako? My name is pako.
Tingin daw dyan, Arbe.
Marami ka na nakuha?
Si Arbe ang expert dyan sa pako, ano eh.
Ay,
Ikaw.
Hmm.
pagka masipag ka lang dito sa probinsya, hindi mo na kailangan bilhin yung kakainin mo.
Haliputan. Oh.
Kung hindi, pagan mo lang yung pag
Mamako ka na lang.
Hmm. Oo.
Mamako.
pamamako.
Ay!
<laughs>
Yan.
Ikaw naman, Arbe, mag-video. Ayan, para makasama tayo sa pakoan.
Video, joke na ba?
Ayan.
Akin na yan, akin na to.
Yan.
Yan, di ba?
Video mo si Papa.
Tito, ano pa yan, ho? Pako?
Si R B.
Oh, pako yan, pako yan. Oh, tingnan mo si P B, marunong na mamako. Oh. Titingnan mo lang sa ilalim. Oh, ito oh, oh. Kita mo oh, tataba. Ito pa oh, tingnan mo to, Arbe. Yan oh, pako din yan. Yung mga matataas na yan.
Hindi pa.
Ito walang makahiya.
Makikita mo yan yung ano.
Hmm.
Oh, kita mo ang tataba oh. Meron na tayong gugulayin, libre na tayo ng ano.
Pako gulay.
Oh, pako pa yan.
Hindi pa ko? Inagyam mo yan.
Ayan ka.
<laughs>
Tingnan mo to, ano kaya to, ano? Tingnan mo oh, ang ganda ng bulaklak oh.
Oh, sa pamama ko, meron pa talbos ng
Bulaklak.